Mga isda yan.
Ang dami.
Ang dami yan.
Lo.
Nilibing ko lang riyan. Ang dami yan. Ayaw na. I-ano mo na.
Tapo!
Uy!
Oh, good morning!
Grabe yan ah. Anong ano?
May dala akong palaka ngayon.
Ano pa lang ah? Alas sais trenta pa lang ah.
Palaka ang aking delivers. Wala tayong hito.
Palaka.
Oo.
Ang grabe ang palaka na yan ah.
Good size.
Ha?
Good size.
Good size talaga yan?
Oo, makikita mo. Ayan, oo. Kaya ganyan kalalaki yan.
Ah, teka. Lalabas tayo. Lalabas lang ako.
Dinubli ko nga yung lagayan eh.
Buti nga may palaka ka ngayon. Nilibing ko na nga lang yung ano eh. Nilagay ko dun sa may ano, sa damuhan yung hinuukay ko yung mga hito.
Lalaki niyan, boss.
Oh, grabe ah.
Hmm. Hmm. Talagang dyan mo matitikman yan.
Yun ang mga laki palaka. Mga ganda ngayon ano. Oh, ayan. Ah, tingnan mo yung ano ko. Tingnan mo yung ba, ayos yan ah.
Ay, may isang neti, boss. Isang nahalo.
Kaya, tingnan mo dito yung ano ah, oh. Nilibing ko dito yung mga hito ni Arjun. Ito ah. Angat, angat, angat mo to.
Ay, sos.
Angat mo yan oh.
Liit ng pala naman kasi.
Angat mo yan.
Bakit naman kasi? Sabi ko nga sa kanila, wag nilang kunin yung maliliit. Sayang.
Ibalik nila sa ilog para sila rin naman ang kumukuha.
Palakihin muna nila. Ano na.
Ito, ito, kay Goryo. Sila rin naman ang kumukuha eh.
Kaya nga.
Yan guys, yung mga isda na ano. Mga nasa limang kilo yata na isda yan.
Oh? Ay, putang liliit niya.
Napakita lang natin. Napakita lang natin. Ayan guys. Oh. Ayan, may mga isda dyan. Ayan.
Oo.
Sige, ano.
Oh. Mm.
Nariyan yung mga yung mga isda.
Mm.
Ayan, oh, ayan. Kung nakikita niyo yung mga isda, ayan. Mga isda yan.
Ang dami.
Ang dami yan.
Lo.
Nilibing ko lang riyan. Ang dami yan. Ayaw na. I-ano mo na.
Kaya yung sabi ko nga sa pagka ganyan, iiwan ko na yan eh. Para makaku makuha ko man, lagay ko doon sa bahay, pang ulam na lang.
Mga maliliit. Ula. Ulamin na lang nila, ano? Kasi maliliit. Hindi mo pwedeng ilagay sa rep yan. Gawa ng hindi pa sumusuka, syempre.
Hmm.
Ang nangyari kasi, ah, uh, dinala ng hapon, syempre, pausukahin mo. Abay, nung umaga, patay.
Patay. Saan hinuli yan?
Maliliit. May ako, baka dito, meron pa rin. Tayo, buti nga, wala nang ano dito. Pagsamahin na lang to. Baka may lagay yung palaka. Pagsamahin mo nga dito, Goryo. Lagyan mo na dito yun, ah.
Ito.
Oo. Para makaano yung palaka. Meron pa dito.
Yan, pagsamahin na lang riyan.
Kasama ko yung hito dyan.
Ah, pagsamahin na. Ilang kilo yung palaka na yan?
One and three foot lang, boss.
One and three fourths, see? Yan, mo na dyan yung ano. Yan, pagsamahin na lang.
Dapat pala, binawasan ko tubig eh, no?
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Para hindi sila ano.
Yes. Ayan, ganyan. Iniiwan ko sa bahay. Ayan, mga ganito.
Iniiwan mo na.
Ito, dapat ganito. Yan, pwede na yan. Yan, mga ganito.
Oo.
Yan.
Kaya masyado maliliit.
Ayan, liit naman yan.
Niloloko nga siya ni pinsan ko kahapon. Sabi, fingerlings naman yan eh. Tig size isa. <laughs>
Lagyan ko ito tubig para sa palaka, ha.
Ah, ayan. Palaka. Ito mga idol. Meron tayong bagong uh, palaka. Aga pa lang ito guys. Mga ano pa lang to. six thirty ng umaga. May sabon yan.
Hindi, panghugas ko lang.
Ayan, oh. Sayang eh. Nasa dalawang kilo, limang kilo rin yata na ilibing na yun.
Dami.
Hito. Tsaka sawa na rin yung ano. Hindi muna ako bibiling hito. Sawa na yung mga bata. Gagalit na sa akin eh. <laughs> Oh, yan, buti pang ano na lang eh. Buti pang palaka na lang. Kasi palaka kasi hindi nakakasawa eh, no?
Yan, talaga. Oo. Ito, basta malalaki.
Ibita mo na kaya ng seven hundred yan, itak na yan.
Wag. <laughs> Boss, gaganyan.
Palitan ko nito ah. Oh.
Gaganyan, ganyan yan, boss. one five pagawa ko yan.
Ah, one five ba yan?
Sa ano, ganda nito dati.
Ah.
Pabayaan ko yun.
Kaya patingin nga.
Ay, kinalawang na. Ay, kalulusong sa ilog. Wala nang panlusong.
Ayan, ayan na kasi ang magandang pang ano, pang kar pang karne-karne, ano?
Puting-puti lagi dati ito. Sungay ng kalabaw.
Oo.
Nara yan, oh. Ganda pa ng mga design dati dito yan.
Oo.
Wala na eh. Nagta-tracking ako sa Mariveles Bataan na pinagawa ko.
Ayan.
Hmm.
Ano, sa Bataan pa galing?
Hindi, dito ko pinagawa sa Guillermo. Eh, maganda kita ko lang sa tracking eh.
Ah.
Pagawa ko na itak, one five.
Hmm.
<clears throat> Wala, patay na nga gumagawa ng itak na maganda ron. Ay, sa ano yung mga ano, mga itak ni Peching.
Yan, okay na yan. Okay na.
Tatlo yun.
Sinong kumuha? Yung mga kamag-anak nila, ano?
Si ano, nakakuha isa si Kuya Didong yata ang isa. Na kay Arde ang isa.
Kay Arjon?
Arde.
Ah, kay R D. Okay na yan?
Babaw to, makakalundag yun.
Hindi, okay lang yan. Tatakpan naman na kaagad yun.
Okay.
Ba? Bibira na kasi kanya itak eh, ano?
Hmm. Hindi, marami itak. Kaya lang yung gawa ba?
Hmm. Ano ko naman mamaya yan. Papaluto ko na mamaya yan.
Good size naman yan, boss.
Ayun eh.
Hmm. Eh, oh, ha? Ayan sila, oh.
Ang lalaki, ano?
Uy.
Ayun. Okay.
Nakatakas pa yung tatlo eh.
Tingnan natin. Ah, kailan?
Ngayon, pag inuhugasan ng asawa ko, ay butas pala tong net.
Ay, ganun?
Eh kaya nga dinoble ko.
Ayan sila mga guys. Ang ating uh, palaka.
Isang piraso lang.
Sige, takpan na.
Ganyan eh.
Takpan mo na.
Ito yung ganito, malaki na ng konti.
Nakawala.
Hindi. Anim na piraso, isang kilo.
Ay, oo. Yung mga ganyan.
Inulam namin yun.
Tuwan-tuwa yung mga bata.
Oo, kinilo ko talaga yun.
Ay, mga bata, mga, ay, mga bata, ay, mga guys. Magbabayad po muna tayo. Guys, ang ating uh, kabayaran. One in three port. Ah, ito.
Yes. Ay, thank you very much, boss.
Alright.
Basta palaka lang muna dadalhin, ha?
Oo, oh, huwag muna ito.
Okay, okay. Sige, sige.
Kaya kung may African, okay.
Okay, okay.
Ah, sige ah.
May gusto akong ano yun. Ang lalaki ng palaka, kaya lang ayaw kong papasukin. Sa S D R.
Ayun, ganun.
Sa bakod ng X D R eh.
Ah, sa likod.
Grabe ang lalaki ng palaka po.
O, naipon na yun eh, no?
Tsaka farm yun eh.
Oo. Ah, sige yan eh.
Ah, boss, thank you ah.
Okay.
Africa, sa palaka lang ah.
Oo.
Okay, okay.
Kaya guys, may bago na naman tayong uh, stocks. Thank you guys. Salamat po sa mga nanood dyan. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga idol, pakisubscribe po ang ating channel. Thank you guys. Salamat po.